What's up mga idol? Welcome tayo dito sa aking YouTube channel, Diskarteng Talyer Joel Vlog. Ngayon mga idol, papaliwanag ko sa inyo kung bakit laging pundi yung ilaw mga idol. Kahit mamahalin yung ilaw ilalagay mo mga idol, talagang pundi mga idol. Kagaya nito, L E D na ito, mamahalin to mga idol, pundi pa rin mga idol. Yun pala, may isang dahilan mga idol na dapat nating tandaan mga idol. Hindi lang to mga idol, hindi lang ito ang napupundi mga idol, pati yung battery. Pundi pati battery mga idol pag ganito. Kagaya nito, kapapalit ko lang ng battery mga idol. Ito. Yan. Tukuyin natin mga idol kung ano ang nagiging sira nito. Yan mo ha. Ito mga idol eh, bagong bago to. Yan. Kabibili ko lang nito. Tapos eh, bumili din ako ng bagong battery. Ito may battery dito mga idol. Yan. Battery natin bago. Ito. Na, nasa ano pa. May plastic pa. Ito. Yan. Kabibili ko lang nito. Ngayon, ang daling mapundi yung ilaw mga idol. Yan. Kailangan palit na ako ng ganito. Pag binirit mo siya, yun. Saglit lang, seconds lang birit, <laughs> wala na. Pundi na agad kahit, kahit original na bibilihin. Papalit natin. Yan, ganun rin. Yung pala, nung binak-, binaklas ko ito mga idol. Ito. Yan. Ito pala ang sira mga idol. Ito. Ito yung ating regulator. Ito. Yung regulator to mga idol. Ito. Yung linya to. Regulator. Ito yung regulator natin, nakakabit na yan. Yan. Ito ang dahilan mga idol. Yan. Pag ito'y sira mga, sira mga idol to. Pag sira ito, regulator natin. Ito ay ang magiging problema natin dyan mga idol. Ano? Laging pundi yung ating battery. Yan. Pundi yung ating battery ay lulubo yung ating battery. So, laging pundi ito. Yan. Kasi wala na siyang function mga idol sa ano. Walang control yung kanyang Kuryente na galing sa stator. Diretso na siya sa ano. Wala siyang control. Nataas ang kanyang amperahe. Pag, pag binibirit natin, ayun. Kaya yung ganito, hindi natagal. Wala siyang control. Kaya yun ang dahilan na ang ating battery nalubo mga idol. Lulubo siya. Yan. Ito ang salarin mga idol. Ito. Itong ano, kalasin natin para makita natin ang buo. Yan. Kalas natin mga idol. Balik lang natin tornilyo, ano, baka mawala. Ganito ang gamitin natin mga idol. Ano, otso to mga idol. Maliit ang kanyang Yan mga idol. Yan. Ah, yung camera. Yan, ito yun mga idol. Ito yung regulator mga idol ng ganito. Yan. Ngayon, pag halimbawa mangyari sa inyo ito mga idol, okay, ang inyong motor, laging pundi yung ilaw, tapos yung battery na lubo. Ito ang dahilan mga idol. Ito ay pundi ito mga idol. Sira ito, grounded na ito sa loob mga idol. Kaya wala nang mga function tong kanyang mga ano. Wala na, hindi na nagpa-function yung kanyang wire. Kasi ito yung may limang wire mga idol. Ito. Kalimitan ginagamit sa ano, walang dilaw. Puro dilaw mga idol yung ano niya. Kasi minsan tatlong dilaw eh. Tatlong dilaw. Saka itong dalawa, ground at saka positive. Yung pula. Yung pula na ito at saka yung verde. Positive sa battery, saka sa ground area. Itong tatlo ang ano, itong tatlo ang ano, yung sa nagko-control ng ano, ng kuryente. Ito. Kasi ito mga idol, mayroon itong mga pisa sa loob na nakabalot, nakabalot lang to siya. May mga pisa sa loob to. May maliliit na mga kapasitor, mga, may mga diode.
Kaya tandaan nyo mga idol, pag halimbawa ay laging pundi yung ilaw nyo, saka nalobo yung battery, ito ang dahilan mga idol. Papalit tayo ng ganito. Yan lang mga idol. Hahanap tayo ng pamalit na ganito. Thank you for watching mga idol.